Biglang inatake at pinagsasaksak ng isang binatilyo ang obispong nagmimisa sa Australia. Ang pangyayaring yan nasa pulpa sa live stream ng simbahan. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Nagmimisa ang obispo na ito sa isang simbahan sa Sydney, Australia. Lumapit sa kanyang isang binatilyo. Walang ano-ano pa, inundayan niya ng saksak ang obispo. Nagpanik ang mga dumalo sa misa, pero ang iba, sinunggaban ng nanaksak. Rumisponde ang mga pulis at pinadapa ang sospek na 15 taong gulang. Bukod sa obispo, may tatlo pang sugatan sa pag-atake. Stable na ang kanilang lagay. Ayon sa mga otoridad, isang terrorist attack ang nangyari. Nagsasalita ang mambabatas na ito sa gitna ng kanilang sesyon sa Georgia. Ilang saglit lang, bigla siyang sinunggaban at sinapak sa mukha ng isa pang mambabatas mula sa oposisyon. Nakigulo na rin ang ibang mambabatas hanggang sa lumabas na lang sila ng gusali. Habang nagkakagulo sa sesyon, may mga nagkasa ng protesta sa harap ng parliament. Kinontra ng mga taga-oposisyon ang Foreign Agents Bill. Ayon sa panukala, ituturing ng mga foreign agent ang mga organisasyon gaya ng media outlets na tumatanggap ng 20% ng pondo mula sa ibang bansa. Maaring pagmultahin ng mga naturang organisasyon. Nakaapekto ang panukala sa relasyon ng Georgia at ibang bansa sa Europa. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.